Hi guys! Ngayon ipapakita po natin yung mga organic na mga pagkain na napakaganda sa itik na maganda ang ibigay sa ating mga itik, lalo na yung mga palakihing itik na gusto po tayo, gusto po nating makatipid sa pagkain or nag half organic tayo, half commercial feeds. So ito pong nasa ating likuran ay ito po yung duck weed. Yan, kung makikita nyo. Mas mga malalaki sa mga asula guys. Ayan. Ang asula, wala po tayong asula dito. Ito po yung ating pinaparami dito. Dati asula to guys, kaso nangamatay yung ating asula pag lagay natin ng ano, ng abono na binili natin sa online, nangamatay yung ating asula. So pinapalitan natin ng duck weed. So mas maganda ang duck weed guys kasi mas mataas yung protein. Yun po yung pinakakailangan ng ating mga palakihing itik para mas madali siyang lumaki yung protein. So mas maganda pa ito sa kangkong, sa puno ng saging, sa mga ano pa yung mga binibigay natin na organic. So mas mataas po yung protein nito. Yan, kung makikita nyo, ilalagay natin sa screen yung content na mga nutrients sa duck weed. So napakaganda. So meron lang tayong dalawang box dito guys sa ating farm, pero okay na din to. At least makapagbigay tayo kahit konti konti. At punta naman tayo doon sa ating Madre de Agua. Isa din yun sa mga organic na napakagandang ibigay sa ating mga itik. At ito naman yung mga Madre de Agua natin. Bago lang po natin hinaharvestan. Ayan, kung makikita nyo. Wala nang mga masyadong dahon. At doon, punta tayo doon sa dulo. Kasi meron pang hindi na nakuhanan doon. So, ito na yung forma ng Madre de Agua guys. Ayan. Sa malapitan. Yan pong dahon nila. At napakaganda sa ating mga itik kapag ipapakain natin to. Mataas din ang protein nito. Kung ikukumpara natin sa commercial feeds, halos pantay lang po sila ng protein. So ang kagandahan lang sa commercial feeds, consistent yung ating mapapagkunan. So ito, Okay lang ito sa mga yung backyard lang na masustain nila na lagi nilang mabibigyan ng ganito. So, pero kahit ganun pa din, nagbibigay pa din tayo sa ating mga itik na nito. Ang maganda nito, idirektang pakain sa sa ating mga itik na ihang lang ng kaunti na sila lang yung tutuka sa mga dahon. So marami ding pamamaraan sa pagbibigay nito, Madre de Agua. Pwedeng i-ferment mo, haluan mo ng mga darak. So depende pa rin sa atin. Tayo, dinadirekta nating binibigay. So ayan. At isa pang pinakamaganda ibigay sa ating mga itik guys ay yung asola. So yan po. Yan po yung mga matataas na protein na mga organic na napakagandang ibigay sa ating mga itik. Kung meron lang tayong mga ganyang halaman, mas maganda paramihin at malaking tulong na yon sa atin, sa ating mga alagang hayop.
Hmm, pero guys. Ah. Ah, green green. Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat dyan. I-prepare na po natin yung ating sasakyan kasi meron tayong ihahatid na itik mamaya. Ito na guys, yung ibebenta na natin at meron ng buyer. At ihahatid natin mamaya. Ang binibili lang nila guys ay one fifty heads. Ayan. At ngayon guys, atin na po silang dinadakip para i-transfer doon sa ating sasakyan. Andito na po yung one fifty heads guys, atin na pong naikarga. Ayan naman po yung ating mga buyer guys. At ang nakabili guys ay taga dito lang din sa atin, taga New Corella. At nagbigay tayo ng discount na five hundred pesos sa total amount ng kanilang binibili. Maganda yung panahon guys, maganda ibiyahe yung mga itik kasi medyo maambon-ambon yung panahon natin dito.
Ano naman? Ano ilang balahibog na dito doon?
At andito na sila sa kanilang area guys, temporary kulungan nila. At mamaya-maya daw papakawalan na nila ito sa palayan at ititrain nila para marunong kumain sa mga nalaglag na palay. At sabi naman ni Manong, meron daw silang pateros na itik na pinapagala din nila. So mas maganda na ihalo nila doon para ma-adapt ng mga ng bagong itik yung pamamaraan sa pagkain nila ng mga nalaglag na palay.
Nya kanin dire, saan pa sirado dire?
Kanang ilalom lang oh, pwede na mo ipitag kahoy da aron di sila makalusot ba? Oh.
Tingala na yung tato na dito tanan. Ila dito na ako. Dapat pagka.